DZSB, ang Spirit FM, CMN Calapan, Oriental Mindoro.
CMN Live Nationwide.
Dennis Nebrejo, magandang araw sa iyo.
Magandang araw kasamang Ariel, magandang araw Calapan City, Oriental Mindoro, magandang araw Pilipinas. Umabot sa 25 milyong piso ang tulong na ipinagkaloob ng Department of Science and Technology o DOST Marinduque para sa programang SETUP upang makapagsimula ang mga negosyante ng kanilang hanap buhay. Sinabi ni DOST Provincial Science and Technology Officer Bernardo Caringal, naglaan ang DOST para sa Small Enterprise Technology Upgrading Program o SETUP ng 25 milyong piso simula noong 2021 hanggang sa kasalukuyan para sa mga negosyante na kulang ang puhunan upang makabili ng mga makinarya para sa kanilang negosyo. Ayon kay Caringal, 24 na kumpanya para sa larangan ng food processing ang nabigyan ng pondo na kabilang narito ang kilalang Rihanos Bakery, 12 sa health and wellness, 11 para sa metals and engineering, tig-3 sa horticulture at aquaculture, at wearing apparel manufacturing at tig-2 para sa handicrafts at information communications technology. Isang halimbawa rito ang Rianos Bakery na noon ay mano-mano ang kanilang pagpiga ng mga bunga ng uraro o arrowroot para sa paggawa ng mga arrowroot cookies at nakakagawa lamang sila ng 200 kilo kada araw. Noong nagkaroon na sila ng makinarya para sa mabilis na proseso ay nakakagawa na sila ng 1,000 kilo bawat araw. Dagdag pa ni Caringal, ang puhunan ay pahiram mula sa Financial and Technological Assistance ng DOST at ito ay walang interes na ibabalik sa loob ng 3 taon. Marami ng negosyante sa Marinduque ang nakinabang sa programang ito dahil sa madaling iproseso ang mga isinumiteng proposal at higit sa lahat walang interes. Samantala, bukod sa SETUP, ang iba pang mga programa ng DOST ay Grants in Aid o GIA na siyang nagbibigay ng pondo para sa pagpapatupad ng mga programa, proyekto at gawain na naayon sa kasalukuyang mga prioridad at layunin ng DOST kung saan nakapaglabas sila ng pondo na 24 milyong piso para sa 4 na individual sa barangay at 4 na institusyon. Kabilang din sa mga programa ang Smart and Sustainable Communities Program, Scholarship Program, Community Empowerment through Science and Technology, Consultancy at Technology Forum o Training. At yan kasama nga Ariel ang pinakahuling balita sa oras na ito. Mula sa CMN 104.1 Spirit FM Calapan City, ako si Dennis Nebreo nagulat na live para sa CMN Pilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Dennis Nebrejo, mula po sa himpilan ng DZSB, ang Spirit FM, CMN Calapan na Oriental, Mindoro.